So, ayun guys, hanapin lang namin yung magsusundo sa amin dito kasi siya yung nakakaalam ng hotel namin na tutuluyan. Tawagan lang natin yung magsusundo sa atin dito. Hey, ayun na pala! <laughs> Hello! <laughs> Kamusta? <laughs> Kanina ka pa dito?
Hindi, kakarating ko lang din.
Kakarating mo lang din?
Ay.
Ilang oras ba biyahe mo papunta rito?
Mabilis naman. Kita ko lang mag-sit ako.
Minuto lang? Hmm.
Nag-chat ako ah.
Uy, naliligaw kami rin eh. <laughs> Hindi naman alam kung saan yung exit eh.
Yung parating na tayo. Mabilis lang naman. 15 minutes yata papasok na yun.
Saan nangyari? Hey guys, sasakay na tayo ng bus. Go. Okay, thank you. Wala namang seat number to.
Wala, wala. Kahit sa kayo gusto mo.
<laughs>
Ano kayo? Isa lang yan ang hintuan.
Kahit saan na.
Oo, isa lang ng hintuan.
Hmm. Doon kasi may mga seat number.
Wala naman. Sa tren lang yan.
Bakit walang Pilipino ano? Na high?
Hindi siya Jollibee kagaya sa atin sa Pilipinas.
Ah, iba yung ano nila.
Train na lang. Parang sa Hong Kong, di ba? Sabi
Pero ano, itong mga nakaraang buwan, okay na siya. Parang sa Pinas na yun.
kasi expect mo Jollibee, same lang ang ano.
Baba na tayo guys. Dito, dito Mike. <laughs> Mapapasok tayo sa loob. Train naman. Cute ng sasakyan dito. <laughs> Parang di battery lang eh.
Ready para sa mga friends.
Train. <laughs> Train para sa... <laughs> Akala ko guard tong nakatayo. <laughs> May schedule din?
Akin na yung mga ticket.
Ah. Hey, ticket, ticket, ticket. Give the ticket.
Ay, inaano mo pala yan?
Parang ibabalidate.
Yan yung sabi kong validation, di ba? Yan, napanood ko nga.
Oo, yung
Bakit napupot na agad yan?
Kaya RGT.
Ay, na ano, naupuhan ko. <laughs> Sorry naman. Yung iba muna. Ayun na. Uy.
Kasi yung oras niyan, no, aandar na kagad.
Parating na 7.
So, ayun guys. Kailangan nyo mag-validation ng ticket dito pag after yung sumakay ng bus. Kung hindi, oo. Ewan ko lang. Okay na to.
Meron na yun.
Ah, ito yung binabasa niya, yung pula, no? Ayun. Thank you. Safe. <laughs> Oh, bababa na kami guys. Sasakay na kami ng train.
Nasaan ba sila, Ate Jenny?
Hello po. Hello po. <laughs>
Nasundo na po kami ni ano, pangalan niya.
Roseni. <laughs>
Nasa ka na?
Oh, Roseni.
Ah, walang salbanan?
Parang marami rin
Sana
Saan ba? <laughs> Number 5, 4, 4, 5. Ay, nandiyan na. Ayan na? <laughs> Oh, dito na. Muntik kang pamalit. <laughs> Dito may seat. Wala akong seat number. Oh. Oh, dito na ako. Juderaan. Yeah. Dito pala walang ano, walang seat number. Kung saan pwede mo po. Tayo ng Italia.
Pwede.
Ikaw yung magustong ano, di ba? Mag Venice.
Ano na sa BGC?
Oo.
Pati naman ikaw.
Doon sa Makati. Malayo nga daw eh. Kulang tayo sa araw. Pati sa Pisa Tower. Bababa na tayo, guys. Mga sa City 100.
Bibili na kayo ng ano niyo, ng ticket niyo. Yung sa bus.
Ano?
Para sa pabalik.
Hindi, yung pag magtitikit kayo dito. Ilang days ba kayo?
Oh, yun na eh. 4.
Ano bang mas yung
Yung 24 euro, mas okay na yun. Kasi hindi kayo,
cheapest na siya? Ano na yun?
Round.
pwede na siya sa train. Hindi itong train na to. Yung train kung sasakay kayo.
Yun na yung afford talaga na advisable.
Kasi bibili kayo ng 150 ng 150 kada sakay niyo.
Pili na tayo. Oh, yun na lang. Parang mas ano.
Hanggang makakarating ng Venice.
Gagi.
Hindi.
Grabe ka sabihin sa'yo. Ang layo nga ano. <laughs>
Talagang bibili. Ay, ano, Roma. Saan?
Aroma. Termini.
Aromatherapy.
Termi. <laughs> Pabili na tayo para ano, hindi na tayo panibili ng panibili.
Kasi kada sakay niyo ng bus, kung sasakay kayo ng bus, papunch kayo 150 ng 150.
Huwag na, oh.
Tayo. Dali picture ako.
Ay, picture. Jomay.
Babangga mo pa si Kuya.
Thank you.
Kami yung magkatabi na.
<laughs>
Ako na kasi yung nandito. O, di si RG ang partner mo.
Sabi, mga kita, ito yung mga nasa Energylandia, sila pa rin kakasama. <laughs> Sa mga extreme ride. Order mo na. Saya Jamay.
Wait nga eh, kasi gusto kong ang mahal naman.
Number 4. Number 4.
13.
Oh, yung ganda. Yo. <laughs> Langis.
Prossima fermata, Nazionale Torino.
Parang ano to, no? Monumento. Monumento Circle. Sinihan mo nga, no? Sinihan, no? Sinihan.
Alle 17.
Maganda talaga ng mga ganitong building, eh.
Alle 17, 18,
Ang laki, no? Parang simbahan, simbahan ba yun?
Parang simbahan.
Oo. Yun, no? Simbahan, eh. Ang dami ginagawang simbahan dito, no? Ah. Ang laki, oh. Simbahan din. Ay, laki nga, no?
Malapit dito yung Plaza España.
Ang grabe, oh. Ilang step yan? Taas, oh. <laughs> Ay, grabe. Oo. Hindi ready mga tuhod nito eh.
Prossima fermata, Teatro Marcello, Araceli.
Meso, meso. Oh, muna kita yung Italy. Meso. <laughs> Laki ah. Saan tayo? Oh, guys, lakad-lakad lang. <laughs> Oo, eto na yun. Nakita ko sa video. <laughs> Yeah.
Ayan yung may-ari.
Ah.
Sorry, my
<laughs>
Yeah.
Okay, hello. <laughs> Nice to meet you too.
Yung pa,
Okay.
1, 2, 3, 3, 4, go out.
1, 2, 3. Paglalabas kayo para bumukas yun.
Ah, yung code niya.
Oo.
Ano yun?
Ito yung pipindutin nyo, siya magbubukas sa cellphone niya.
Number?
Ito yung BRD.
Ah, BR. Okay.
Siya magbubukas.
Ah.
Pag nag-buzzer na yan, siya na magbubukas.
mag-a-alarm sa cellphone.
Cellphone niya, siya na magbubukas.
Ah.
Tama. Oo.
Ayos, no. Kailangan pala 24 oras yung nakatutok sa ano niya para kung sakaling may pipindot ka.
Grabe ka rin.
Oo.
Oo, siyempre.
Tutukin mo naman.
Hindi mo masasabi.
Okay.
See.
Open this and the other one open the other one. But if you are in the middle and you have the key, of course.
Ah. Ah. Okay. Huh?
Hindi. Ewan ko kasi alis siya, magbubukas siya. There's a two elevator.
Elevator? Anything? Ah, it's the same.
Same, okay. Fourth floor.
How many people is it?
Diyan kayo. Fourth floor.
Ah, fourth floor.
Tatlo kayo dyan. Tatlo kayo dyan. Tatlo kayo.
Okay. Hey, right. <laughs> Fourth.
Fourth floor daw, fourth. Oh, close.
Ah, 2, 2, yeah.
Yeah. Tatluhan na. Ayun na, okay na.
The number?
Fourth.
1? Ah, yeah.
Already.
Tatlo lang pala doon. Masikip na sa ating tatlo.
Ayun.
<laughs> Pero max siya ng 330, 33, 30. Fourth person nga, no?
333. Per person. May mga bag kasi tayo.
Minsan. Yun. <laughs>
Sexy naman yun.
Ayan. Result niya.
Quando poi andate via, questo è il codice 1056, io
Kasi kaya sa susi.
e rimetti la chiave dentro.
Nilalagay niya yung susi dyan para sa
Ah. Okay.
Okay.
Ay.
May naglilinis pa raw yung isa. Pero pwede niyo na iwan yung gamit. Iwan niyo lang yung
Tao po.
Ciao!
Hello.
Maganda.
Ah.
Volete intanto lasciare le...
<laughs>
Sì, valigia.
Oh.
Allora, vi volevo solo far vedere come funziona il letto.
Tingnan mo yung gagawin niya para alam mo yung armadillo ko.
Ah, yung pinakita mo sa video. Ah.
Allora, queste sono le chiavi poi vostre.
Okay.
Oh, ito pala yung ano, jacuzzi.
Qui si aprono i due cancelli. Questa è la porta.
Oh, ganda ng banyo nila.
Allora, qui il bagno e di qua c'è la camera da letto con
May higaan din dito.
Meron din?
il bagno.
Hindi, meron din daw dito.
Hindi, may higaan din dito.
Higaan.
E si può entrare dal bagno anche qui.
Ah, sabi.
Per andare al bagno c'è un'altra porta, è collegato dalla doccia.
Ah!
Si banyo?
May pintuan dito papunta ng banyo.
Ah, shortcut.
Kabilaan siya, kabilaan.
Ah, okay.
Pwede kayo maglaba.
Shortcut.
Oo nga, maglaba tayo.
Hmm.
Ay, may towel.
Pwede naman. Sabi.
Mag-share ka eh.
Lagyan mo muna natin. Bigat sa ano. <laughs> Sige muna. Oh, di ba? Inverter din.
Banyo rin.
Oo, baliktaran lang siya.
Ah, banyo.
E per fare il divano letto si trovano nell'armadio.
Sì. Ok, va bene.
Nell'armadio ci sono le lenzuola, gli asciugamani.
Spiega loro.
Vi faccio vedere come funziona questo.
Uy, yun.
Sì, kung paano siya gagawin.
Ah, ah,
Questo tiri avanti, prendi da sotto e la fai scavallare e poi si abbassa.
ah, angat. Ah, para mahulog siya.
Va bene,
Ok, e poi lo
Ah, okay.
ok.
ritirare su, lo ritiri su e lo alzi e
Angat. Mas angat din. Ah,
Ah, ok.
scavalla. È facile, però
Va bene. Sì, facile
alternate lang. Ah,
sì.
sicuramente sa atin.
okay.
E ci sono le lenzuola di là, così lo potete usare per come...
Sì. Va bene, grazie.
Ok, e i condizionatori, ci sono i due telecomandi.
Understand.
Oh, may aircon.
Aircon.
Sì, e ci sono, ti faccio vedere una cosa importante perché sennò non funzionano i condizionatori.
Ok. Ah, spiegare. Para
Questo tasto.
Tony.
Ok,
Eh, mga, oh.
sul zero spegne tutto.
Sì, spegne tutto. Ok, va bene.
Esatto, quindi poi non partono, invece è solo un tasto.
Ok, va bene.
E il resto è tutto, non so se questa è quella elettrica, se la
Para doon.
Sì.
conoscono, la prende elettrico.
This is, gumagana to.
Poi hai le forchette per usare perché molti non le trovano, apri, c'è un cassetto qua.
Va bene. Allora. Va bene. Ok.
Se non le trovano.
Kompleto na.
Sì, no, allora, almeno loro può cucinare riso.
Sì, beh, magari sono 3 giorni, magari fate
Kompleto.
Sì.
andate in giro, sì.
Ito to.
Sì.
Ah.
Sì, va bene.
Okay.
E poi i documenti ce l'ho, ragazzi.
<laughs> <laughs>
Uy, ready na tayo.
So guys, nandito na lang muna. See you on next vlog. Hanggang sa muling pagkikita. Paalam!